Hi mga mare! Another day, another mini vlog. Panibagong araw nga na naman mga mare, panibagong mini vlog nga na naman tayo for today's video. Alam nyo ba mga mare, gusto ko lang din i-share sa inyo na everyday nga na marami akong nabebenta na graham bar dito sa tindahan namin. At halos bumibili nga nito mga mare ay puro mga bata. At halos konti na nga lang din yung stocks ko nga dito mga mare. Kaya naman habang maaga pa nga lang mga mare ay nag-umpisa na nga akong gumawa ng graham bar dito dahil medyo marami nga akong gagawin ngayon. At habang gumagawa nga ako ng graham bar dito mga mare ay syempre palagi ko nga sinasabay dito yung pagbebenta sa tindahan. Kaya naman nakakatuwa lang din mga mare dahil araw-araw ay parang busy day talaga at hindi ko nga maipush yung everyday vlog na ginagawa ko nga mga mare. Gugustuhin ko man, kaso nga lang pagdating sa pag-e-edit eh talaga naman kailangan mas marami ang oras dito. Pasensya na nga rin kayo mga mare kung yung ibang mga comments or message nyo sa akin ay hindi ko nga masyadong nasasagot dahil dito pa lang sa bahay at sa tindahan mga mare eh napakarami na nga ginagawa. Kaya naman kapag may time talaga ako mga mare ay chinecheck ko yung mga comment ninyo or mga message sa Facebook ko ay talaga namang sumasagot ako. Tanghali na nga pala ako nagbukas ng tindahan namin dito mga mare dahil kung minsan may mga araw talaga na parang tinatamad nga yung katawan ko na gumising sa umaga dahil syempre sa sobrang daming ginagawa mo maghapon, eh minsan parang gusto mong magpahinga. Pero dahil tindera nga tayo mga mare, kahit gugustuhin natin magpahinga ay hindi nga po pwede dahil nanghihinayang tayo sa benta. Kaya naman ang ginagawa ko na lang mga mare, kapag once na nagsasara ako ng tindahan ay talaga namang sinusulit ko yung araw na yun. At nagbibilang na nga pala ako dito mga mare ng benta ko kahapon at nakakatuwa nga lang din dahil marami nga na naman yung naging benta ko kahapon. Kahapon nga pala mga mare, dumating na rin pala yung in-order ko sa online, kaya naman ngayon bubuksan ko na nga rin ito para nga mai-display dito sa tindahan. At yung mga gantong candy nga pala mga mare, sa online ko nga lang pala ito in-order at mabilis nga lang din ito maubos nga sa tindahan namin. Fast forward na nga lang tayo dito mga mare, kinahapunan, pagkahatid ko nga kay Gela sa school ay eto, uumpisahan ko na nga rin magbalot dito ng graham bar. At medyo marami nga itong babalutin ko ngayon mga mare dahil halos konti na nga lang din talaga yung stocks nga dito sa freezer namin. At eto nga pala yung ginagamit ko na pangkat dito sa graham bar mga mare para kahit papano eh mapantay ko nga yung pagkat dito. At mas madali nga ito kumpara nga sa kutsilyo. At bago nga pala ako nagbabalot ng mga graham bar dito mga mare ay nagkakat nga pala muna ako dito ng mga foil para kahit papano kapag nagbalot na nga lang ako eh tuloy-tuloy na lang din yung pagbabalot na gagawin ko. At ang dami nga nagtatanong sa akin mga mare kung ilang gatas ba yung nagagamit ko dito sa isang tub. Bali dalawang krem densada lang po yung ginagamit ko dito. At para sa akin mga mare, tama lang yung tamis niya. Importante lang mga mare ay overnight nakalagay lang sa ref yung krem densada bago nyo siya i-mix, at minimix ko nga siya mga mare ng five minutes para mag-double yung size niya. At pagkatapos ko ang balutin nito ay maglalagay naman ako dito ng sticker label. At ang dami nga nagsasabi sa akin dito mga mare na ang mura naman daw ng benta ko. Kahit mura nga lang yung benta ko dito mga mare, kahit papano eh meron din naman ako ditong naitutubo. At ang target market ko talaga dito mga mare sa Graham Bar ay ang mga bata. O siya, hanggang dito na lang muna mga mare.
Thank you watching. Bye-bye.